Pa eh. Ay!
Daya mo. Ayop ka. Daya mo.
Wag!
Daya mo. Aray. Okay na yan.
Uy, ano ka?
Okay na yan. Ang daya ni Papa. Okay na yan.
Ano ka ba? Wala, alam mo oh.
Ay, 100. 100.
La, la, la.
Yan! Yan! Dami. Uy, oy, 200! 300!
Grabe to.
Daya mo, ikaw madaya, oh.
Grabe na.
Pangatlo ko na to, daya mo. Ang daya mo, eh. Akin na yan.
Wala, akin eh. Grabe. Hindi ka nanalo eh.
Ang daya mo! Ang daya, oh. Puro papel dito.
Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Hello guys. May nakita ako sa ano may nakita akong video ba. Yun ang gagawin ko ngayon kay Ion. Wala si Ion ngayon. Andun sa basketball mamaya pag uwi niya. May gagawin ako sa kanya. Mamaya abangan nyo guys.
A few minutes later.
Diyan na, diyan na. Diyan na, diyan na, diyan na. Diyan na. Ah. Labi, kumusta laro? Pagod na pagod. Saan punta? Ah, grabe. Parang ano lang ah. Borders ah. Be. Eh, palaro ako sa be. Ay, palaro, magkakapira ka. <laughs> Magkakapira ka nga. Wala namang ano eh, hindi naman magpusta-pusta eh. Ano, gusto mo laro tayo? May palaro ako sa'yo. Ano nga to sa'yo eh, yung pabor nga to sa'yo. Akin, wala nga ako makukuha nito eh. Ano? Be.
Baka, ano.
Hindi, kahit tingnan mo. Eh, tingnan mo, tingnan mo. Halika, halika, halika. Sinit up ko na eh. Halika, halika. Ito oh. Hindi mo nakita pagdaan kanina. Didiretso ka kasi. Tingnan mo kung gaano kadami ang pera. Halika na, be. Tingnan mo na. Gaano kadami ang pera. Bilis. Tingnan mo oh. Yan oh. May kunting ano lang yan, papel. Yan oh, tingnan mo. May 1,000.
Uy, okay na to ah.
Oo, yan oh.
Dapat tinanggal mo yung papel para ano.
Hindi pwede. Buang. Yan ang ilan lang ng papel na yan, oh.
Ay, Kahit isang papel lang naman yun,
Oh, ano? Hindi pwede. Ah, wala na lang. Kung ayaw mo, sige. Eh, wala nga ako makukuha sa'yo.
Ay, wag na, Wag na, lalaro na lang tayo.
Oh, sige, oh, sige. Piliin mo yung 1,000 na yan.
Ito, 1,000 na. 1,000, no? 1,000. Gitna natin. Gitna natin. I-ano natin.
Na, oh.
Grabe talaga ng daya talaga na yun.
Yung mga 20 sa gilid lang yan.
Sige na.
Yan.
Tingin mo, bahala ka dyan. Basta ang gagawin natin, rules.
So, ayun na.
Dito ka, malapit ka dito.
Oo.
Ang rules, bago ka maganon, tingin mo ng ganon.
Isa lang ba? Isa lang ba bubunutin mo?
Isa-isa lang. Buang alangan, damihan mo. Dito, dito. Ano, game na?
Oo.
O, sample.
Oo. Sample lang ah.
Sample lang ha. O, sample, sige.
Ah.
Ready. Tingin mo na doon.
Sample na?
O, sample lang.
Sample lang ba?
Tingin mo na doon.
Yan.
Sige, sample muna. Huwag mo ganun masira.
Ah.
Sample muna, sample.
Hindi ko nga.
Sige. Sample lang.
Yun oh!
Oh, 100.
Oh, ano to?
Hindi, sample lang ah.
<laughs> Ano ba?
Dito mo lang dito. Dito ka ba?
Loko talaga. Loko talaga to.
Oh, wala muna. Ibalik ko muna to.
Loko.
Siyempre. Game na.
Oh.
O, tingin muna doon.
Lo.
Tingin mo na nga doon.
Ngayon, daya.
Tingin mo na. Oh, tingin mo na. <laughs> Sige. Sige.
Daya nito.
Ang daya. Sige na. Huwag ka muna titingin na pagkuha.
Dali.
Huwag ka muna titingin. Sige. Kain mo. Isa-isa lang.
Na.
Isa-isa lang.
Yan na.
Isa-isa lang. Isa-isa.
Ano kaya?
Sige. Huwag mo na.
Isa, dalawa.
Isa-isa lang. Ano ka ba? Isa-isa lang. Taas mo.
Ito. Ito na.
Sige.
Ito na. Ulo!
Hindi ko alam.
Papel!
Hindi ko tingnan dyan.
Papa!
Dyan lang.
Ang daya! Hala!
Ayan ang mata.
Ang daya!
Ayusin.
Hindi naman yan eh.
Sibatin mo kasi.
Wala ganun yan oh.
Sibatin mo. Hindi ko alam.
Hala!
Ano ba kasalanan ko ba? Ikaw ang nagbunot dyan. Nakita mo naman, di ako umalis dito.
Ako nga nag-ayos niyan eh.
Ayusin mo.
Ba't gitna nga yun eh.
Ano? Ay, bahala ka dyan.
La, isa pa.
Eh, hindi ko alam.
Last, last, last. Isa na.
Kunin mo yung papel mo dyan. Ba't mo binabalik dyan?
Ayoko niyan. Ayoko niyan.
Sige.
Ayoko niyan.
Okay, game na ulit. Last one na lang.
Pag talaga makuha ko papel, ayoko na.
O, sige. Oo, ayaw. Game na.
Okay. Pag talaga yung papel, sa'yo.
Hindi, walang tinginan ha.
Pag yan papel, ewan ko na lang.
Hindi. Hindi, isa lang, isa lang. Isa lang, ganunin mo sa kamay.
Ano kaya?
Isa lang, be, tingnan ko nga. Sige.
Hanap ako baka.
Sige, hanapin mo.
Ito. Ayun na!
Hindi.
Gitna! Ayan na!
Sige.
1K!
<laughs> Tingnan mo.
Daya mo!
Ano daya? Tingnan mo kung madaya.
Ah, puro papel! Ba't puro papel?
Tingnan mo kasi. Hindi ko alam, ilan lang yung papel dyan eh.
Ala, sa gitna talaga to!
Malas ka, malas ka talaga.
Ala!
Ayusin mo kasi.
Paano malas to?
Hindi ko alam.
Nasa gitna. Ako nag-ano na to eh.
Hindi ko alam.
Ito pa eh.
Ay!
Daya mo. <laughs> Ayop ka. Daya mo.
Wag!
Daya mo. Aray. Okay na yan.
<laughs> Doon kayo. Uy, ano ka?
Okay na yan. Ang daya ni Papa.
Doon ka kayo.
Okay na yan.
Ano ka ba? Ala, alama oh.
Ay, 100.
Ala.
May 100.
Ala, ala, ala. Ala, grabe.
Ayan! Yan! Dami. Uy, oy, 200! 300!
Ala, grabe to si...
Daya mo, ikaw madaya, oh.
Grabe naman to.
Pangatlo ko na to, daya mo.
Grabe.
Ang daya mo, eh. Akin na yan.
Ikaw nga eh. Ala, akin eh. Grabe, hindi ka nga nanalo eh.
Ang daya mo! Ang daya, oh.